Ah, uh, no no Meron pa lang isa. <laughs> uh, sa ano kaya. sa beach yeah. maybe sa beach. Meron ka isang ano doon. Parang nagubat kami doon, tinapon namin walang kulang plaster to. Ha? Not wala eh, wala. Plaster. Nakatalikod kami gano'n eh, sa beach tapos sunset. Ah, nakatalikod kayo? Yes. Tapos, pero hindi kayo naka-plaster. wala, wala. Di uso plaster eh. Noon, mga gano'n. Mm. So, lahat kayo. Mm. Sa ending ba to or ano? Ah, hindi siya ending. Parang mas kalagitnaan siya ng kalagitnaan. movie. Kalagitnaan. Eh. So, nagkakitaan kayo ng mga Junjun. Kaya. Yeah. yeah. Talaga? Oh. Oh. Parang ano na ako naman. Sanay na ako eh. Kasi kaibigan ko naman sila. So, wala namang ano. Wala namang mali siya. Is, kasama naman sa trabaho. Oh. Uh -huh. So, yun. Oh. Kanino ka nagulat na na Junjun? Junjun? Sa so, mga kasama mo. <laughs> Siguro kay Nico kasi iba yung iba eh, si Nico. Ni oh, ano ko Nico, loko? Nico iba eh, uh -huh. si Nico eh. Ang foreigner, pure blood, uh -huh. di ba? So, parang matik na yun. So, sabi ko, pag nakakita ka pala talaga ng gano'n, malaki talaga sa personal. <laughs> malaki talaga? Yeah. As in? nakabakat nga eh. Pag bumakat pa nga lang, ibang-iba na pala. Ha? Na-intimidate kayo pag oh, na, ang malaki? Ah, hindi naman, hindi naman. O nag lang kayo? Parang, ako par oh, ha, para sa Nakakaroon ako no, pag nakakita ako ng ganun, parang na-amaze ako na. Oh wow, meron palang ganun. May ganun, ganun pala talaga.